Rhian Ramos, nagsalita na tungkol sa alitan at sagutan ni Sam Verzosa at Isko Moreno. What's up mga ka-showbiznatics? Nandito na naman tayo sa bago nating video. Kung bago ka sa channel na ito, ay pakiclick naman ng subscribe button at notification bell para ma-update sa mga bago naming uploads. Bago pa man opisyal na magsimula ang kampanya para sa local elections ngayong 2025, mainit na ang patutsadahan ng dalawang kandidato bilang mayor ng Maynila, sina Isko Moreno at Sam Verzosa. Sa isang speaking engagement ni Isko, ay pinarunggitan nitong pabida ang isa sa katunggali niya. Kwinestyon din ni Isko ang pamimigay ng di niya pinangalanang katunggali ng mga dilata at bigas sa mga taga-Maynila. Tinanong din ng dating alkalde ng Maynila kung saan daw ang katunggali niya noong panahon ng pandemya. Hindi man pinangalanan ay marami ang naniniwalang ang pinatatamaan ni Isko ay walang iba kundi si Sam. Hindi naman ito pinalampas ni Sam. Sa pamamagitan ng kanyang social media accounts ay naglabas ng mga resibo si Sam para patunayan mali ang paratang sa kanya ni Isko. Kabilang dito ang video nila ni Isko kung saan nagbigay ng donasyon at tulong ang Front Row International, ang kumpanyang pagmamay-ari ni Sam, sa mga naninirahan sa Maynila noong kasagsagan ng pandemya noong 2020. Si Isko ang nakaupo noong mayor ng Maynila. Kamakailan lang ay nakapanayam ng isang reporter ang girlfriend ni Sam na si Rhian Ramos sa Mediacom ng magazine lifestyle show na Where in Manila na ginanap sa Winford Resort and Casino Manila noong February 27, 2025. Tinanong ang Kapuso actress kung anong payo ang ibibigay niya kay Sam sa umiinit na patutsadahan nito at ni Isko. Saad ni Rhian, "Ako, if there's something that I will tell him, alam kong people will mention your name and say things directly to you. Pero honestly, because you are a public persona, don't take it personally. Kasi kung hindi ka nila personal na kilala, ibig sabihin hindi ka nila kilala. Hindi ikaw yung dinidescribe nila. Yung konsepto nila ng ikaw, hindi ikaw talaga yun." Pagpapatuloy ng actress TV host, "Dahil lumaki ako sa showbiz, nasanay na ako na if may mambabash man or they have negative things to say, I also don't take it personally. Kasi unless personal mong kilala talaga yung tao na yun, it means they are not saying it about you. They are not inventing the concept of Rhian na mayroon sila sa utak nila.
Yon ang dinidescribe nila na tao. Sinasabi ko, walang tao na makakapag-define sa iyo except ikaw. Hindi sila ang magsasabi kung sino ka, ikaw lang ang pwedeng magsabi noon. Tinanong namin si Rhian kung nakikita ba niyang naapektuhan si Sam sa mga patutsada ni Isko. Sagot niya, hindi naman, but most of the time, pag may bago, ay kunikwento niya sa akin. I'll go, ah talaga, tapos I'll read it or whatever. Pero most of the time, isang sabi ko lang sa kanya, wala yan. Oo, sometimes you just need to hear it from me siguro, na i-confirm ko nga. Buo ang suporta ni Rhian sa boyfriend at masasabing getting stronger at deeper ang relasyon nilang dalawa. Pagtatapat ng aktres, noon ay wala siyang balak magpakasal pero nagbago raw ito nang maging sila ni Sam. The truth is, tinanong na naman niya ako about doon, na I don't really have a dream wedding. Hindi yon isang bagay na I grow up thinking about. In fact, I never dreamt of being married or anything like that. It's just when I really met him, I became comfortable with the idea. Yun ang absolute truth. Kaya yung kanina, yung sinagot ko, diba, bahala ka kung saan ang gusto mo. Kasi sa totoo lang, wala akong expectation. Bakit nabago? I think the way we were able to solve conflicts with each other, that's what makes me believe that I can grow with this person and he can grow with me. Abala ngayon si Rhian sa taping ng upcoming Kapuso Fantaserye Sang'gre kung saan ginagampanan niya ang role bilang si Mitena. Bukod dito ay balik hosting siya sa Where in Manila, isang magazine lifestyle show na mapapanood sa GMA7 tuwing Sabado, ganap 11:30 ng gabi simula sa March 8. Ayon kay Rhian, excited siyang ipakita ang tourist spots at maipagmamalaking mga pagkain at produkto ng Maynila. Yun lang ang title, pero of course, yung buong Metro Manila kasama dito yun. So for everyone in Metro Manila and surrounding areas, madali nilang mahahanap at mapupuntahan yung mga spots na dapat din nilang ma-experience at dapat din nilang ma-discover. Ano sa tingin mo ang kahahantungan ng relasyon ni Rhian at Sam? Endgame na nga ba ito or hanggang magnobyo lamang ang dalawa? Comment down below at kung bago ka sa channel na ito, ay pakiclick naman ng subscribe button at notification bell para ma-update sa mga bago naming uploads. Salamat sa panonood. Bye-bye!